Mahilig ka din ba sa dilis? Ganito ang gawin mo. Napakasarap pang ulam, pwede mo pang gawin pang negosyo. Gourmet Dilis. Paano po ba ito ginagawa? Yan ang ipapakita namin sa inyo ngayon. Para nga po sa ating gourmet dilis, gagamit po ako dito ng kalahating kilo po ng dilis. Pwede rin po kayong gumamit ng boneless na dilis. Kalahating kilo po ng carrot. Ito po yung mantika na pamprito. Ito po yung mantika na pangsabaw natin. Isang kutsara po ng pamintang buo. 12 pieces po ng laurel. Isa't kalahating kutsara po ng paprika. 4 na kutsara po ng asukal. 20 piraso po ng sili. At saka 1 teaspoon po ng asin. Yun po yung mga kakailanganin po natin para dito sa recipe ito. Kapag mainit na po yung mantika natin, ready na po tayo para magprito. Ito pong dilis natin, huwag po natin tagalan yung pagprito. And huwag po natin i-crowded yung pagprito natin. Yung tamang maging crunchy lang po siya, okay na po yun. Huwag nyo pong tatagalan. Kasi pag tinagalan nyo po yan, mayroon pong tendency na maging o magkakaroon po siya ng lasa na mapait. Reduce ko po yung apoy sa medium fire. And then kapag napansin nyo po yung mantika na maitim na, palitan nyo po ng mantika. Para wala po talagang lasang mapait. Ganitong pagkaprito lang po sa dilis ang maganda. Hindi po siya tusta, at the same time, crunchy lang po siya. Ito po. Malutong. Set aside po muna natin ito. Gawin po natin yung kanyang sabaw. Siya nga po pala, yung mantika po na ginamit ko sa pagprito, nasa almost 500 ml lang po ang nagamit ko. Hindi ko po hinayaan na mangitim yung mantika, pinapalitan ko po. Para naman po sa sabaw ng ating gourmet dilis, ito po yung gagamitin kong mantika, coconut oil. 450 ml po kada isang sachet. Dalawang sachet. And magdadagdag po ako ng 100 ml para 1 liter po lahat. Yun. Isang litro po lahat yung coconut oil natin. Isiset ko lang po yung apoy niya sa medium fire. Maglalagay po ako ng kalahating kilong carrots. Yung pong carrots ko, style star po siya. Nasa nyo na po yan kung ano pong hugis ang gusto ninyo. Mas maganda kasi ito. Oh. Maglalagay po ako ng isang kutsarang pamintang buo, Bay leaves po, 12 pieces. Asukal, 4 na kutsara. Ito pong paprika, 1.5 kutsara. Ito po yung magbibigay ng kakaibang aroma at kulay sa ating gourmet dilis. Tsaka po itong ating sili, 20 piraso. Haluin na po natin. Maglalagay po ako ng 1 teaspoon lang po ng asin since may alat na po yung ating dilis. Haluin lang po natin para magmix po yung mga sangkap natin. Pagkalipas po ng 10 minutes, kumukulo na po kaagad siya. Mag-add pa po tayo ng another 3 minutes na pagpakulo. Pagkalipas po ng another 3 minutes, pahihina ko po yung apoy sa pinakamahina. And then maglalagay po ako ng 1/3 cup ng suka. Hayaan po natin yan dyan ng 5 minuto bago po natin yan hahaluin. Pagkalipas po ng 5 minuto, pwede na po natin yan haluin. And then yung pong apoy, ibabalik na po natin sa medium fire. And then last 5 minutes po, luto na po ito. Pagkalipas po ng 5 minutes, luto na po ito. Ipa-cool down po muna natin. Kapag nag-cool down na po o medyo malamig na po yung ating niluto, i-separate po natin yung mga gulay sa mantika. Dito ko po ilalagay sa aking mga garapon since hindi naman po ito pang negosyo. Pero kung pang negosyo po ang gagawin nyo, dapat po ay titimbangin nyo gada garapon. Para syempre, may kikitain po kayo. Kalahati lang po muna. Ang alam ko po nito, 100 grams per garapon. Ang 100 grams po, minsan bintahan po ay 100 to 120 pesos. Kalahati lang po muna yung nilagay ko para ma-squeeze ko itong mga, o mailagay ko ng maayos itong mga gulay. Itong carrots at yung sili. Tsaka yung bay leaves. I-design lang po natin dyan. Ayun. And then sili. Tatlo. Sili. Ganyan po. Bago natin pupunuin. And then, pupunuan po natin ng mantika. Ito pong niluto natin.
Yun. Ganun lang po. Ito na po yung naluto ko na gourmet dilis. Napakasarap po itong pang-ulam. Siya nga po pala, dapat po yung mga garapon nyo ay na-sterilize po ninyo yan para po mas matagal po yung shelf life. Ito pong gawa kong ito, pang 2 buwan po namin itong pang konsumo. Ubos na po yan. Sa ref nyo lang po ilalagay. And then kapag kakainin na po ninyo, pwede nyo po yan initin na lang. Ano? Dapat po talaga yung mga garapon po natin ay naka-sterilize pa, no? Para matagal po yung shelf life. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye. Thank you.